Hello guys, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa ating another video. Pag-uusapan natin ngayon is about sa mga kalakal. Ang ating update price list ngayong February 10. Ayan, 2025. Kung ready ka na, ihanda mo na ang lapis at papel kasi nandito na ating update price list. Tinext na ni Sir John. Ayan, shout out sa mga Longasa Junk Shop. Ayan, maraming salamat sa tiwala. Ayan. Intro muna tayo para makaready kayo ng listahan. Ayan na guys, wala nang paligoy-ligoy pa at inaumpisa ang ating update price list ng mga kalakal ngayon sa junk shop. Ayan, shout out sa lahat ng mga nanonood ng ating update price list at saka nakasubaybay sa ating channel. Maraming salamat sa inyo guys sa patuloy na suporta. Ngayon, ito na ang ating update price list ng Tanso A. Ayan, 450 na siya guys. Bumaba siya ng bali 5 piso. Ayan. Yung B at saka C ay 420. Ayan. Yung A, ulitin ko, yung Tanso A is 450. Yung Tanso B at saka C ay 420. Ayan. Yung dilaw naman guys ay 260 per kilo. Yung radiator guys ay 235 pesos per kilo. Condenser naman guys ay 195 pesos per kilo. Ayan. Jalousie is 85 pesos per kilo. Yung zinc is 70 pesos per kilo. Yung alum natin guys, tumaas siya ng 5 piso, bali 75 pesos per kilo na. Yung tingga is 63 pesos per kilo. Yung panta guys, tumaas din siya ng 3 piso, bali 53 pesos per kilo. Stainless 201 is 20 pesos pa rin. Yung 304 is 30 pesos pa rin. Yung kaldero guys is 53 pesos per kilo. Yung tastas guys is 53 pesos per kilo. Yung CD, ayan yung CD yun guys, yung makintab, yun ang binibili ay 15 pesos per kilo.
Pasok tayo sa metal. Ayan, yung bakal guys is 13 pesos per kilo pa rin yung solid. Ito yung ano, parang pinagsama-sama na basta hindi siya solid. Ano to? 12. 12 pesos per kilo. Yung assorted na tinatawag guys. Ayan. Yung tapalodo is 9 pesos per kilo. Yero is 5 pesos pa rin per kilo. Yung lata is 5 pesos pa rin per kilo. Yung sibak, ayan yung mga plastic guys. Sibak is 10 pesos pa rin per kilo. Yung pit bottle guys is 10 pesos pa rin per kilo. Yung monoblock is 2 pesos per kilo. Yung malutong is 3 pesos per kilo. Ayan, yung mono white guys is 6 pesos per kilo. PVC orange, yung mga PVC, yung may nagtatanong sa akin, ayan, shout out sa inyo yung nagtanong sa akin nakaraan kung binibili ba yung PVC. Ito na yun guys, yung PVC orange ay 2 pesos per kilo. Yung kulay blue naman ay 150 pesos per kilo. Mga 1.50. Alambre is 4 pesos per kilo. Ayan, sa mga nagtatanong ng alambre, ito yun, oh. 4 pesos per kilo. Plancha is 20 pesos per kilo. Puti, papel, ayan, 6 pesos per kilo. Ayan, yung dyaryo, 6 pesos pa rin per kilo. Yung karton guys is 3 pesos per kilo. Waste, ayan, yung mga waste na ano, basura daw to eh, tawag doon, ay 2 pesos per kilo. Yung MP light, ay piso pa rin. Yung gin, piso pa rin. Yung bubog guys, halimbawa na ba may nabasag, ayun, yung bubog ang tawag doon, yung mga naputol yung ano ng ano sa gin, binibili yon piso per kilo na hindi na per piraso. Yung TV board is 25 pesos per kilo. Yan, lipat tayo guys sa battery. Ayan. Yung LMT is 230 ang isa. NS40 is 280 ang isa. 1SN 360 ang isa. Yung 1SM naman guys is 435 isa. Aus to 475 pala. Sorry. Yung 1SM 475. Yung 2SM is 560. Yung 3SM naman guys is 655. Yung 6SM ay 810 ang isa. 2D, ayan yung malalaki na to guys, is 1,100 150 ang isa. Yung 4D is 1,300 ang isa. Yung 8D ay 1,700 ang isa. Ayan. Yung sa battery ng motor, ayan, yung MCB, 15 pesos ang isa. Yung sa battery ng cellphone guys ay 15 pesos din. Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel at gusto mo ng ganitong mga kitaan sa gusto mo malaman kung bago magsisimula sa pagja-junk shop, hindi ka nagkamali ng pinuntahan kasi buwan-buwan natin, kahit na hindi basta may nagbago ng ating update price list is ibibigay ko po sa inyo yung ating update price list. Ito po ay sa junk shop guys. Iba naman yung sa kung ikay nangangalakal, iba naman po yung update prices doon. Kaya para hindi malugi is pupunta muna kayo, tulad ko na nangangalakal ako, is bumibili ako ng babahay-bahay, is aalamin ko muna yung update price list sa junk shop. Itong update price list na to guys is sa Cavite po ito. Kaya kung nasa Bicol ka man o nasa iba, malayo-layo na, kaya hindi po talaga magkakaparehas yung bintahan. Meron na may mataas na halimbawa bili ng tanso doon sa kabilang junk shop. Sa kabila naman medyo mura ng 5 piso. Di doon ka magbinta sa binibilhan o mas medyo mataas. Pero kung tulad ko na halimbawa ako nangungulasi, tapos humihiram ako, kaya nangangalakal ako, humihiram ako ng budget ko doon sa may-ari ng junk shop. Kahit sinabi pa na mahal doon sa kabila, doon ako humiram ng puhunan, is dapat maging loyal tayo, doon pa rin tayo magdala. Kasi yun yung nagtiwala sa atin na bigyan tayo ng hanap buhay. Tapos huwag nating dalain yung isang tao na tumutulong sa atin para yung blessing is tuloy-tuloy pa rin na umikot. Ayan guys, maraming maraming salamat. Magandang buhay. Ingat po kayo kasi laging maulan yung panahon. Ayan, may mga kalakal na mababasa is huwag niyo muna maibenta. Is itabi nyo lang muna kasi medyo mura pa talaga eh. 3 pesos pa rin yung kilo ng mga karton. Tulad yung halimbawa dyaryo, 6 pesos. Oh, yun, medyo maganda-ganda rin yun. Yun muna ibenta, takpan na lang. Ayan guys, ingat po tayong lahat. Magandang buhay. At kung may mga tanong po kayo, pwede po kayong mag-comment dyan sa baba para matulungan natin.
Ayan, yung mga magsisimula din sa pagja-junk shop. Spad, dumating yung time na may pakilala ko sa inyo si Sir John, yung may-ari ng junk shop, para magbigay ng tip sa atin kung paano siya nagsimula at yumaman sa pagja-junk shop. Ayan guys, excited na ako kasi uwi siya ng Bicol kasi taga-Bula lang siya. Ayan, shout out sa mga taga-Bula, Rinconada area. Ayan, magandang magandang buhay. Ayan. At sa lahat kung saan man nakarating yung video na to, ayan, magandang buhay. Ingat palagi. Tsaka palike na rin po ng ating video. Ayan, pwede rin nyo pong i-hit yung notification bell para updated kayo lagi sa ating mga video gagawin. Thank you guys!